Shoutout brum brum sa inyo mga ka-inspirasyon. Araw ng Friday ay maaga po tayong gumising at nag-prepare papunta po dyan sa Marikina uh, M C G I Charity Center dahil tayo po ay magpapacheck up ng libre. At pagdating po natin ay ito na agad ang mga nakapila. Madaling araw pa lang ay nandito na po sila para mag-avail po ng libreng check up at gamot at iba pang mga libreng serbisyo dito sa M C G I Charity Center Marikina sa one forty-one E. Rodriguez Avenue, Marikina City. Ayan po. At syempre, pagkatapos po natin pumila, nakapasok na po tayo at eto po, tayo po ay agad na, ayan, nag-fill up ng form at syempre kailangan nating mag-B P. Ayan. At syempre, pagkatapos po niyan, dahil marami po ay kailangan natin pumila. At mga ilang sandali pa lang po, inabot na tayo ng tanghali, kaya meron ng libreng pagkain. At maya-maya lang po, na kaunti ay nakuha na po natin ang gamot. Salamat sa Diyos, pag-ibig.